Okay na.
Para ka na sa palengke.
Magkano kilo?
Tatlo limang piso.
Tatlo limang piso. Abay, panalong bibili nun.
Idol Pots. Ayun. Dito na si Idol Pots. Wow! Wow! Bilog na bilog. Grabe. Ayun na. Idol. Grabe. Ayun, ano? Dami.
Ang daming mga kuhol mga idol oh. Ito, kuhol oh. Mga kuhol oh. Mga kuhol, dami.
Oh, sarap akan bro. Ito sangkater ba mga tilapia?
Yun. Dapat mo sa mga ano natin. Yung idol. Ah, idol.
Ayan na!
Ayan na.
Ayan na!
Ayan na. Dami.
Idol, kamukha mo sino ah?
Richard!
Di!
Hey, hey, hey!
Grabe dito mga ano.
Idol, idol. First ano? Stonefish.
Idol, puno yata yan ah.
Hindi, idol, ano lang to? Pampalengke.
Napuno na.
Idol, ito na idol.
Isang palengke. Isang palengke ang hinihintay. Ayan na, itataas na.
Yun, taas na mga idol. Yun, oh, may sumabit pa ito, oh.
Wow!
Ayun, idol.
Idol, yung kay Tom Cruise, yung bagong movie ngayon. Para kasi Tom Cruise ay.
Ang dami. Hindi pala sabit.
Sabit, puro ano, puro tilapia.
Sabit sa mga tilapia.
Ayun.
Hmm. Punong-puno.
Ayun na, idol, punong-puno.
Sumabit sa mga tilapia, mga idol.
Dito, Altero po po, shout out po, Emily Lucina, ayok Manlaka, shout out.
Dami niyan.
Yun. Good morning po. Nag-almusal na ba ang lahat? Kami hindi pa. Ayun, inuna po namin yung vlog dito.
Iangat na.
Ayun.
Huwag kayong kukura, pati iangat na ni idol.
Oh. Huwag kayo kukurap. Ito na. Ito na yung inaantay nyo. Ayun, oh. Ah, yun, oh. Idol. <laughs> Yun, yun. Ayan na. Huwag kayo kukurap. Ayan na.
Ala, ang dami.
Ano na, idol?
Oh, dami, grabe.
Ala.
Grabe. Sobrang dami, idol.
Grabe!
Ayun.
Tawa si Tom Kraus. Ah!
Oh, dami, idol. Ayun na, naglabasan na yung iba.
Tawa si Tom Kraus.
Idol, ano yan?
Grabe.
Kung palengke nga yan kinuha mo ah.
Oh, pampalengke to.
Ayan na.
Dami.
Grabe, ang dami. Idol. Yeah. Yung mga kanugnog, shout out sa inyo lahat mga kanugnog dyan. Yan. Eh, idol pots natin.
Ha?
Ayan na. Sobrang dami po niyan.
Yan ang sinasabi natin.
Yun.
Wala tayong lagayan.
Ano, idol? Wala tayo.
Ha?
Wala tayo timba doon?
May warang pa.
Alma Sevilla Pardiso, yung shout out po. Aga rin ano, sa vlog, eh.
Basta.
Kahit sa almusal. Eh, Hindi na malaman ni Idol ko kung saan siya pupunta. Yung iba, nagpapagata na. Ayan, ayan. Hmm. Pang isang barangay yan, Idol, Nognog Pots Vlog. Opo.
Teka lang.
Ayun na, hugasan mo na. <laughs> Ibang style na, Idol ah. Kaya ba?
Hala.
Hindi, bago to, bago.
Hala, hala, hala. Hindi kaya.
Bago to, bago.
Ayun oh. Ah!
Ang lakas.
Idol.
Ang lakas.
Aw! Oh, may isa pa. Oh.
Ayaw na, nakaka... Tax na yan yung bumalik.
Nalaglag, bumalik.
Ah, ayun oh, may ihawan na tayo.
Ayan. Ayun ah.
Ah.
Oh, ayawan na to.
Woo!
Okay. Ayun na, umubod, umubod na ng ano.
Ah, grabe. Pampalengke.
Ayos na light. Dito tayo.
Pampalengke. Unang hagis pa lang yan.
Isang barangay po yun yung kuha ni Idol Coach, no?
May 30 kayo nito, may.
Ron Anchita Tur ah, Turingan, yung shout out po. Yun. From Toronto, Canada, Anchita Family, shout out. Mga taga Pangasinan, shout out po. Good morning, Ruby Mitsu Mitsumoto. Yun, shout out po.
Hello, Ma'am Ruby.
Pahingi isang sako, Dong Alan, shout out sa'yo.
Dong, mamaya, Dong.
Ayun, bibigyan.
Pupunta ka rito eh.
<laughs> Pupunta ba sila dito?
Mm.
Mamayang gabi. Sisan Galurasa, yun shout out po.
Yung akala mo, akala mo sumabit yung lambat eh.
Yun pala eh.
Hindi pala sumabit.
Sabi sa tilapia.
Sabit sa tilapia.
Sumabit pala ang mga isda.
Ayun. Shout out idol from North Sagaray, Bulacan, Maribet. Yung shout out po. Padala ka naman dito. Yun. Pa-LBC po namin.
Kapangyari.
Pang isang barangay po yan na ano.
Ginusto mo yan eh.
Ginusto mo yan ha. Yay.
Yun. Maraming salamat po sa nag-send ng star, 100 star.
Ma'am Ruby, salamat po.
Yun, Ruby. Yun, shout out po sa'yo.
Ba, alam na alam ay.
Alam na alam niya.
Yan, palakay.
Oh.
Rose Lawton, shout out to.
Parang, parang kakulay mo idol yun ah.
Uh, watching from America. Yun, grabe.
So dito mga nungnog yung ating mga isdang pinalaki dito.
Oh, yun.
Ito mga nungnog na tilapia. Kapangyari eh.
Alreme Rodena, shout out.
Mga kanugnog, yung nahuli ni kanugnog no sa dalawang hagis. Ayan. Okay na.
Para ka na sa palengke.
Magkano kilo?
Tatlo limang piso.
Tatlo limang piso. Abay, panalong bibili nun. Ang dami na yan, no. Mga idol.